Nokskie vlog.
So ayan, magandang araw mga kapatid. Andito ulit tayo sa Rusi Meycauayan Bulacan branch para mag-update ulit dito sa Rusi Flash one fifty na carburetor. So i-correct lang natin yung nakaraang video natin. So nagkamali po ng price. So ito po yung kanyang price talaga. So pasensya na po. Ayan, ang down payment niya three thousand. Then sa cash niya ay fifty-four thousand five hundred. thirty-six months two thousand four hundred. twenty-four months three thousand one hundred seventy. twelve months five thousand four hundred eighty. May rebate pa yun na three hundred pag updated tayong maghuhulog. So ayan po. Yan po yung legit talaga, no? fifty-four thousand five hundred ang cash price nitong carb na Flash. Ayan. Marami silang available na unit ngayon. Merong black, gray, uh, blue, black, and then yung white saka red. Yan, no? So kung gusto nyong kumuha mga kapatid, ay punta na lang kayo dito or sa mga iba pang branch ng Rusi, available din po itong mga uh, unit na to, ano? Ayan. So yan po. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana po ay uh, nakatulong itong ating video. So napakamura niyan, hindi siya seventy-three thousand, no? Nagkamali lang tayo dun sa una nating video or nagkamali yung ating mga staff dito. So pasensya niyo na po dahil tatlong klase daw po kasi yung Flash na uh, unit nila, no? So ayan po, maraming salamat po uli. God bless and stay safe.